Palakol River guys. Palakol River. Nakikita nyo yung tulay sa taas. Yan. So ayun sa baba niyan, puro mga cottage. Yan ang aming adventure ngayon guys. Samahan nyo kami. Ayan guys, so yung ilog. Oh! Oh!
Ayan guys, pababa ako sa ilog. Samahan nyo ako guys. Samahan nyo kami. Aray ko, <laughs> muntik pa ako madapa. Guys, ang car namin sa taas. Agway! Tignan niyo yung binababaan ko guys, o puro bato. Yan. Yan. Ayun. Pababa ko dito sa ilog. So, ayan. Hmm. Ayun. Yun doon, mga cottage. Yan o, ang dami. Ayun. Ay, mga kasama ko guys. Busy kaming mag, ano, kanya-kanyang video. Ayun sila. <laughs> Ay sila, kanya-kanya kaming video. Yan. Sayon sila madam, si Chin, at si Jean. Yan. Wala akong ano, di ko nadala yung aking stick guys. Kaya, ayan. Uh, kamay ko muna ang gamit ko. Kaya medyo makikita nyo yung aking pagmumukha. Ayan. Ang ganda guys. Feeling nasa probinsya ba? Ang daming naliligo ngayon kasi mainit. Ang dami ng tao. Oh? Oh?
Daming tao. Ayan, lalapitan ko sila madam. Aray ko. <laughs> Nangangadapa-dapa ako sa bato. <laughs> So, ayan sila madam. Ilog adventure kami today guys. Ilog adventure. Ayan. Ilog. Ayan guys, so tingnan nyo yung tubig. Maagos. Ay sila kuya, gumagawa ng ano doon. Pupunta daw siya doon. <laughs> Ayan.
Welcome to my sapa, guys.
Welcome to our sapa.
Ito po yung batis namin.
<laughs> Ang batis ng aming palasyo. <laughs> Ayan. Ay, hindi pa kami tapos mag-adventure dito sa Kabatuhan.
Dahan-dahan sa stone
O, dahan-dahan ha, baka madulas kayo. Dahan-dahan. Ayan, sige, sige. Sige, lakad. O, maghanap kayo ng daan.
Dahan-dahan.
Yan.
Dahan-dahan.
Mag-enjoy. Oh! Dan dahan-dahan lang, be.
Dahan-dahan, sabi ko. Hindi kailangan nagmamadali.
Mag-enjoy naman kayo dito, guys. Ka, ano, ang daming,
O kasi bakit nagdala-dala kang bola?
sobrang dami ng tao.
Nasa, nasa batuhan tayo. Tara na.
Ang daming nag-ano pala dito, no? Oh, nagpakasasakyan, nagpakaban, tricycle, ang dami, ang dami guys, daming tao. Ayun yung mga sasakyan sa taas, oh, nagpakaparada. Oh. Kaya tinaguri ang ano tong lugar na ito, ah, uh, kaya tinaguri ang summer capital. Parang summer capital siya ng Florida Blanca kasi pag mainit na ganito ang panahon guys, ang dami talagang pumupunta dito naliligo. May ano siya, may entrance siya, ah, uh, one hundred, kibali twenty pesos ang isang tao. So, lima kami, one hundred binayaran ni madam. Tapos, uh, kung kukuha ng cottage, meron silang, uh, yung cottage nila is three hundred. three hundred pesos. So, ayan guys. Mag-ikot-ikot muna kami dito guys. Uh, sa aming sapa. <laughs> Ayan oh. Hanggang doon, may naliligo doon. Ayun, mga cottage pa yun doon guys sa dulo. Tapos ito dito. Ito mismo yung kinatatayuan ko guys ay ilalim ng tulay mismo ito. Ayan yung tulay sa taas oh. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa tulay na yan eh.
Basta ayan, may tulay siya sa taas. Yun. Basta tulay siya, guys. Ayun. Yun, guys. Ayun. Oh. Diba? So, ito ngayon, guys. Lalakad na naman ako. Ay, naka! Lakad-lakad na naman si Inday. Woo! Ito yung masarap saan-saan nakakarating si Inday, guys. Oh, di ba? Tingnan niyo yung bato sa likod ko. Ang laki-laki, oh. Mas malaki pa sa akin. Hi! <laughs> Ay, si Madam, guys. Ay, si Madam, oh. Nagsasarili na naman siya, ayan, oh. Kanya-kanya kaming buhay mag-video dito, guys. Ayan. <laughs> Ay, si Madam. <laughs> Ayan. Dala-dala ko lang yung tsinelas ko, bit-bit ko. <laughs> So, ayan, nandito kami sa gitna ng kabatuhan. Hmm, ayan. Ang lalaki ng bato dito, oh, sa medyo bandang gitna. Ayan yung okay. Ayan sila, guys. Nag-video, eh, nagpicture-picture sila. Ang ganda, ang ganda. Para bang nasa probinsya. Yan, mga cottage yun doon, guys. Ayun, oh. Grabe, ang daming tao. Ano, mga nagpakasasakyan sa taas, nagpaka-parking. Tapos, ang daming mga naliligo. Dito. Hanggang doon. Ang daming naliligo doon, doon. Ayun, oh. Ayun pa doon sa ilalim ng tulay. Doon, sa malayo pa. Ayun sa baba. Ayan, oh, ang dami, oh. Hanggang doon, mayroon. Ayan sila, madam. So, nandito pa rin kami. Ay, malalim. <laughs> Hindi ako makatawid.
Alisin mo yung hat, basahin mo yung M.
Smile! Smile! Wait, <laughs> ganyan yung smile mo.
Sige na, basahin mo yung M. Huwag ka dyan, malakas dyan. Huwag ka dyan.
Malalim yata dyan.
Dito kami. <laughs> Ba't di mo kasi pinagdala? Ayan yung agos ng ano, tubig. Oh, ang dami sila kuya, oh. Wala na doon?
Ulit eh.
Oh! Hi guys, it's lunchtime! Lunchtime guys, picnic, picnic time, kain kain. Ito ay, ito ang aming lunch. Bahala sila madam magpreano dyan, maganda. <laughs> Ay, ay, sarap! Sarap ng ulam namin guys.
Guys,
Ayan oh. Oh, may tuyo daw oh. Ayan yan. <laughs> Dito kami nagpwesto. Ayan yung baon namin. Tapos namin umikot, siyempre. Nagutom.
kunti lang kanin na mo.
Sige, sige. Kaya yan. Oh, kunti lang yan. Marami yan. Nagda nagda-diet naman kayo. <laughs> Kunti lang na yung kanin na dala ko. Marami yan. Kasya yan. Oh. Si, kain tayo. Ito yung baon namin guys. Ayan oh, mangga. Tapos may adobong sitaw. Ayun, may paksiw. May tuyo. May pritong manok, may saging. Ayan. Yan ang aming lunch guys. Ay, thank you, thank you. Thank you. Ayan. Kakain na kami guys. Let's eat, let's eat. So, <laughs> ayan. Andito pa rin kami sa ilog. Ayan.
Parami ng parami yung tao habang ano, <clears throat> habang naghahapon, parami ng parami yung pumupunta. Ang dami. Oh. Oh, ayan guys, pauwi na kami. Ayun dalawa, nauna na. Ayun, pati si madam. <laughs> Hayaan mo yan. <laughs> Nawala yung tsinelas ko guys dito. Iniwanan ko doon sa gitna ng mga bato. <laughs> Ay. Uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye, Ilog. We'll see you uh, we'll see you again, Ilog.